Ako po si Don, Don Seno, uh, taga Cebu, Cebuano. Nakatira ako dito sa Guangzhou for uh, nine years na, kasama ang pamilya ko, si Ana, ang asawa ko, tsaka dalawang babies. Isa si Calum, seven years old, tapos si Signy na dalawang taon po. Gusto kong ipakita sa mga photos ko ang istorya ng bawat isang tao na pinipicturan ko. Gusto kong maging inter- interesting siya sa paningin ng ibang tao, na hindi lang siya flat na mukha na isang tao, kundi sa kun, kundi pag tiningnan mo siya, mapapaisip ka kung ano kaya ang istorya ng taong ito. Ang panning ay isang technique sa photography kung saan yung uh, subject mo, yung main subject mo ay sharp, tapos yung background niya is blurry na may halong streaks. So parang, parang makikita mo pag tinitingnan mo yung photo na tumatakbo siya ng mabilis. Sa portrait naman, uh, ito ang isa sa mga paborito kong shot. Hindi dahil sa asawa ko siya, kundi dahil sa kinakalab- kinalalabasan ng uh, picture na ito. Uh, isang, isang paborito kong gawin, yung parang dark siya. Simple, simple, simpleng ano siya, simpleng photograph. Dark yung background niya, tapos yung light niya, uh, hindi buong katawan ni uh, iniilawan para may drama. Ang gusto ko dito dahil yung tingin niya, uh, nakahawak siya sa baby. So, uh, nung kinuha namin to, uh, six months pregnant yata siya dito. So, uh, six months uh, pregnant nung pangalawang baby namin. So, uh, nakahawak yung kamay niya, yung kamay niya nasa, nasa tiyan niya, nasa baby. So, para, tapos yung tingin naman niya nasa baba. So, parang napaka-dramatic tingnan ng uh, picture na to. Hindi lang dramatic yung expression niya. Uh, gina- ginawa ko siyang mas dramatic pa dahil sa uh, kung paano ko, paano ko siya iniilawan. Dito, sa bandang ito, medyo maliwanag siya. So, naka-highlight yung side ng mukha niya, tsaka side ng uh, katawan niya. Samantalang dito may shadow, pero sa likod naman, meron siyang ilaw para makita yung contour ng katawan niya.
Uh, napakaganda ng Guangzhou as a, bilang isang photographer uh, dahil napaka-diverse ng culture na makikita mo dito. Um, isa na ang local culture ng, uh, kan ng Guangzhou, mga Cantonese, Cantonese people. So, uh, yun pa lang, kung mag-focus ka sa culture ng Guangzhou, hindi ka na mauubusan ng subject. Uh, sa kabilang dako naman, uh, yung modern, modernity ng, napaka-modern city ng Guangzhou. So kung yun ang pagtutuunan mo ng pansin, napakaraming hindi ka mauubusan ng subject dito. So, uh, uh, on the other side, kung hin- uh, hindi yung modern buildings yung, uh, yung pagtutuunan mo ng pansin, sa likod ng mga modern buildings na yun, pwede mong pagtuunan ng pansin yung mga taong yung, mag, yung mga taong gumagawa ng mga magagandang buildings na yon. Napakadaming mga migrant workers ng Guangzhou. So, ang culture ng Guangzhou is a mix of so many cultures. So, yung mga local uh, Cantonese, tapos yung mga migrant workers na andirito sa Guangzhou, yun ang nagiging uh, napaka, uh, yung nagiging uh, special sa Guangzhou dahil napakaraming napakaraming mga taong na uh, from from other from other from other places in China. So it's a whole bunch of culture. Uh, kung gusto mong uh, lumago sa photography, kailangan mong kailangan mong mahalin ng photography. Kung kalahating puso mo lang ang ilalagay mo sa photography, hindi ka, sa tingin ko, hindi ka hindi ka lalago, hindi ka hindi tataas ang level mo. Dahil kung kalahating puso mo lang ang, ang ibibigay mo, kalahating atensyon lang ang ibibigay mo, hindi mo hindi mo makukuha talaga yung uh, walang yung parang yung sa tingin ko yung photo na magagawa mo, wala yung wala yung X factor doon. Kung buong puso mo, buong puso mong susundin ang photography or buong puso mong gagawin ang you know, ang photography. So uh, hindi ka mawawalan ng hindi ka mawawalan ng uh, inspirasyon. Dahil sa photography kailangan mo ng kailangan mo ng inspirasyon. At kung love mo talaga ang photography, hindi ka mawawala ng inspirasyon. Kaya, kaya sa akin, hindi ako masyadong naglalabas ng bahay. Pero dahil gusto ko ng larang, gusto ko ang larangang ito, kahit sa bahay, kahit mga lumang sapatos ko, kahit na lumang kawali namin, pinipicturan ko yan. So, pag tinitingnan mo, tinitingnan mo, lumang mga gamit. Pero pag tiningnan mo na sa picture, parang espesyal, parang napa, na, napaganda. So, uh, kung hilig mo talaga, uh, gagawin mo.